Okay guys, so nandito na ako sa may petroglyphs. Actually ito, ipapakita ko yun dito sa camera. Bundok kasi yan na pag ganun. Ngayon, binutas ngayon yan. Binutas yan para tatagos yan doon sa kabila. Bago tayo makakapunta sa petroglyphs, kailangan natin dumaan sa tunnel na to. Ano? So, ayan. So, papasukin na natin. Ano pang naantay natin? Let's go! So, ayan guys, oh. Madilim nga, no? Aha. Angono Binangonan Petroglyphs. So, na-discover ito noong March 1965 si Carlos Botong Francisco. So, ayan guys, yung dito sa likod ko, ano, nandyan yung mga nakaukit na 127 na visible na kumbaga yung mga drawing mga tao, mga sinaunang tao, ano. So ilang generations na at ilang century na, no, inabot pa natin. So Maswerte tayo at inabutan natin to. So ayan oh. So kaya ito is may mga bantay, may mga gwardiya. So iniingatan para makita pa ito ng mga susunod pa ulit ng mga generations, ano. So ayan oh, nandyan sila guys oh, tangkito. So ayan, so nasaksihan natin ano. So maganda tong lugar na to, ayan oh. Nature siya. Ayan oh. Oh. Tutu Alvin TV. Ayun, magkasama na naman kami. Aha. So pupuntahan namin yung petroglyphs Angono Binangonan. No, siguro nasa boundary siya kaya tinawag na Angono Binangonan. So ayan, ito yung kasama niya, yung naka-RB, yung pamangkin niya. Matatangkad na lahi. May malupit palang ahon dito guys. Yung 50 feet ko sumagad.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Baka maubusan tayo. Ayun oh. Taas. Sige, sige.
I want to ride my bicycle.
Pader.
I want to ride my bike.
Pader, pader, pader. Papunta kami ng petroglyphs.
Yan si ano, si Sana All Biker.
Ngayon guys, may ahon pa lang ganito. Ilang gradient na kaya sir to? Aba eh, para black hole din to aba.
Black wall, parang black wall.
So yung bike ko na 50 feet na 1x12 speed, tumukod at unexpected ano. So madaling salita, budol. Yun, may pababa. So ayan oh. Tingnan guys.
Ayan oh. Sa camera parang hindi masyado, no. So tignan natin itong umaakyat na motor. Yan, yan. So kita niyo naman, ano, medyo nahihirapan siya. May angkas siyang isa, ayan oh. Ayan oh. So ito, kasama ko ulit si Toto Alvin TV. Yun. Tapos yung pamangkin niya na hindi namin alam na nakabudol pala kami, no. Antindi pala ng ahon dito. Ang lupit. Huh.
Naka-road bike pa.
Oo. Tapos guys, naka road bike pa. Ayan, oh. Ang laki pa ng chain ring niya, oh. Ayan, oh. Morning, sir. Sir, saan punta nyo? Diyan sa Petroglyphs?
Yan lang sa gate.
Sa gate. Maganda pala dito. Magandang ano, magandang ensayo dito. Makaahon ka lang ng mga dalawang beses dito, sulit na. Yan, sir, oh, mga sanay na. Nabudol tayo guys ni Kwan, Toto Alvin TV. Whew! Ang lupit.
Kaya master.
Malapit na kumalumpo, master.
Malapit na, master, malapit na.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Whew. Isang ahon na lang kami guys.
Sabi ng budol.
Nagapang, ano, sabi nung Kwan, isang ahon na lang.
Sabi ng budol.
Pagkabudol na nagsabi, wala pa yun.
Isang ahon, tapos paglagay mo ahon ulit, isa.
So, ayan, ito, naghihingalo na. Wala pa tayong ensayo sa ahon.
Isang ahon, budol uli.
So, maganda rin yung ganito paminsan-minsan para paghandaan natin. Pero re-resbakan ko to at masama yung loob ko eh. Nakailang tukod tayo. Paghahandaan natin. So, pagkatapos nung hingal kabayo na yan, ito naman yung view na nakikita. Ayan oh. So, sulit naman. Ayan oh. Nandito na kami sa S Ridge. S Ridge. Ayun oh. Alright, nandito na kami sa gate ng ano ba to? S Ridge. Toto Alvin TV. Tsaka yung isang kasama namin na sobrang lakas. Ayan. So, ayan guys.
Sobrang lakas, lumakad na lang.
Pag pumunta kayo dito, so try nyo rin para ma-experience and then saka nyo masasabi kung from 1 to 10 ilan siya. So sa hirap niya siguro from 1 to 10 is nasa 8.
Doble ng Timberland. Doble ng ano? Doble ng Timberland.
Mga 8 ano. Mas mahirap pa to sa Timberland or shotgun.
Mas malala pa sa Timberland.
So tukod-tukod talaga. So ayan.
Pero hindi naman gano'n.
So magpapaalam na tayo dyan sa guard, then papasok tayo sa Petroglyphs.
So ayan guys, nakapasok na kami. So mag-iiwan lang ng ID doon sa gate. Let's say tatlo kami. So isang ID lang yung kinuha, ano. So hindi naman lahat ay kukuhanan ng ID. Kung magkakasama kayo, isa lang yung kuhanan. So ayan. So ito, nasa loob na tayo ng East Ridge. Then hahanapin na natin kung nasaan si Petroglyphs. Okay, let's go.
I want to ride my bicycle.
So ayan, oh.
I want to ride my bike.
Hahanapin natin kung nasaan. Ano to? Bunker Park. Straight ahead. Mini Golf Pizza Burgers. Falcon Golf. Saan kaya dito?
Diretso lang ata.
I-check natin yung ano. I-check muna namin yung Google Maps para sure tayo. Google Maps, Google Maps, where are you? Aha. Dire-diretso lang and then kaliwa. Nandito tayo sa East Ridge. Meron ditong event ng Reclamadora Trail Challenge dito sa East Ridge, ano? So, ayan, unexpected itong may race pala dito, ano? So, ayan. Ikot natin itong camera. Meron ditong karera, Reclamadora Trail Challenge.
Palakpakan po natin sila, mga kaibigan.
Thank you so much for gracing our first bike event. And syempre, gusto ko din pasalamatan si Silent Budolera. Siya po ay isa sa mga silent supporters ng event.
Ma'am Mariana. Hello po. Ayan, oh.
Yan, pakiangat yan. Yung mga paa dapat kita. Okay. Pakiangat na din. Yan. Yung inangat na rin nila, iangat nyo na rin. Ariana Evangelista, the one who gave us a great example. Alright. Goes to Marvin Gabe Cerillo from LLMV. Gets 15,000 pesos in cash. Palakpakan po natin ang ating future ng mountain biking sa Pilipinas. Once again, palakpakan po natin silang lahat.
So ayun guys, at patapos na yung event sa Reclamadora Eco Trail Challenge dito sa S-Ridge.
Once again, maraming maraming salamat po. Hindi po ito
So congrats sa lahat ng nanalo and maraming salamat kay Ma'am Ariana for sa video natin. So ayan ang mga bikers natin sa mga trails. Okay, pupunta na kami sa next destinations namin. So ayan. Let's go! So ayan, at ito na kami sa directions ng petroglyphs.
In 400 meters, turn left toward Thunderbird Drive.
Oh, yun, Thunderbird Drive, 400 meters. So may mga putukan, ano, parang may firing range dito, target range. So ayan guys, bali yung pinasukan namin. May nakalagay kasi doong petroglyphs.
In 300 meters, turn right onto Eastridge Avenue.
Ayun. So yung Google Apps ko is nakabukas pa yung apps. No.
Mga katoto, naligaw kami. Parating kami doon sa may
Hindi kasi sinusunod yung ano eh, Google Apps eh. <laughs> May nakitang signboard na petroglyphs, liko ka agad. <laughs> Alright.
I want to ride my bicycle.
So sige, okay lang. Ang ganda naman dito.
I want to ride my bike.
So maririnig mo dito is yung mga huni ng ibon. Ayan.
Nandito na tayo sa ating
So ayan. National Museum Angono, Binangonan, Petroglyph Site.
destination, mga katoto.
Oh. Anong mga bike group kayo, mga idol?
Mambugan Bikers.
Mambugan Bikers.
Yun, ayan.
Shout out sa mga Mambugan Bikers, Maligaya, Antipolo City.
Si sir, pero nakita ko na to eh.
Oh, Antipolo.
Pero nakita na kita.
Oh.
Dumsa.
Ayan, oh, Antipolo, si Toto Alvin TV.
Oh, sa Dongsa. Dalas ako dun. Okay.
So, ayan, oh, kaway-kaway dyan sa mga ano natin, sa mga mahal natin sa buhay para, ayan. Sana all bikers, ha?
All bikers.
Okay. Oh, ayan.
Ingat, ingat po sa mga bikers ngayon.
Maglalaba pa to pag uwi.
Ingat.
Okay, sige. Ingat sa inyo, mga kabikers. So, ayan, papasok na kami sa petroglyphs. Madilim sa loob.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
Paalam tayo sa gwardiya. Ayan, oh. Yan yung guys, oh. Morning, sir. Papasyal lang dito sa may petroglyphs. Maglalagay na ba tayo dito? Sa loob na, sir? Pwede na, sir, umana? Okay, thank you po. So, ayan guys, oh. Madilim nga, no? Aha.
So binutas to para kung ano. And then iikot ako. Pagdating yan dun, yun, maluwag. Antayin natin si Tuto Alvin kasi may ilaw siya. So ayan. So ayan oh. Presko ano?
Ang lamig dito.
Presko. Palabas na tayo. Ayan, papalabas na tayo ng tunnel. So ayan oh. Alright. So ayan, nakatagos na tayo sa kabilang side ng tunnel, ano? So ayan. Ito yung tunnel. So ayan, may maliit na aninag doon na maliwanag, ano? So lulusot kasi ito guys, bundok to, bundok. Ayan oh, bundok siya. Ayan. So ngayon, dadaan tayo doon.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bike.
<coughs> Excuse me for being absent today. Doon na tayo maglalagin sa guard. Angono Binangonan Petroglyphs. So na-discover ito noong March 1965 si Carlos Botong Francisco. So the rock art. Tapos archaeological excavation, National Cultural Treasure. Dito may nakalagay na, yan o, mga ukit sa bato, Angono Binangonan Rizal. Pambansang yamang, pangkalingan, pangkalinangan, Sus Maria. So ayan, let's go.
So, nandito na tayo sa may petroglyphs, ano. So, ang sabi doon sa kasaysayan, meron daw ditong 127 na inukit sa bato na mga ancient times, yung mga sinaunang tao, no? So, ayan guys. So, itututok ko yung camera ko kung maaaninag kung ano yung mga inukit nila. So, biruin natin, no? Napakatagal ng panahon, ano? So, dito, nilagyan nila ng parang balkonahe na dadaanan ka. Tapos nandyan. Ayan guys, oh. Ayan, oh. Ayan. Mga nakaukit sa bato. Ayan, oh. So, biruin mo is napakatagal na palang panahon yan, ano? So, ayan. So, kailangan talagang protektahan ito para dito sa mga next generations natin. Yung mga darating pa. So, ayan, yun. Ayan, oh. So, parang ano pala siya. Kaya tinirhan ng mga tao to, mga sinaunang tao, kasi parang may cave. Ayan guys. Ayan, parang cave siya. So, ayan, maluwag dyan. So, dyan, nag-ukit-ukit sila, ano. Kasi nung araw is wala pang mga papel, wala pang mga kwan. So, ayan. Oh, shout out dyan.
Shout out!
Ayan, mga kwan.
Shout out!
So, ayan.
Sikat na kami.
Ayan, oh.
Makikita na ako ni Mama.
Makikita ka ng mama mo. Yari ka, di ka nagpaalam, ha.
Tumakas lang po.
Huli ka. Ayun. Basta pagdating mo, maghugas ka ng plato. Para di ka mapagalitan. May mga nakaukit pa rin dito, yun, oh. Parang ukit ng tao. Yun, oh. Meron pa rin siya. So, yan. Dito. So, ayan guys, at naikutan na natin lahat itong petroglyphs, ano? Angono Binangonan. So, ayan. At dito na tatapos ang ating vlog. Enjoy life. Ride a bike.